Hello guys! Ngayong araw na ito, ating i-feature yung napakasarap na salukara dito sa Borongan City, Eastern Samar. Ito ay naimbitahan na ng KMG, kay Jessica Soho, sa Inquirer.net, kay Jack Torok, sa Biyahe ni Drew. So nandito ako ngayon sa bahay ng gumagawa ng salukara. Okay guys, hindi ko na napigilan, papak ng papak, kain ng kain na ako ng masarap na salukara. So yun na nga guys, sabi ko nga na imbitahan sila sa Inquirer.net. So nagkaroon po dito ng interview kay Dada Bilia. Gusto nyo ba malaman ang sekreto? Samahan nyo ako! Hello guys, kain tayo. Alam niyo kung nasaan ako? Nandito ako sa bahay ng aking tita o dada na sikat na gumagawa ng masarap, malinamnam, matamis na salukara. Ayan o, kumakain ako sa kanila. Say hi to my vlog. Okay, kain tayo guys. O, ayan o. Marami silang pagkain, spaghetti. Walang okasyon to ha. Araw-araw nila yan <laughs> kinakain. Alam nyo ba ang sekreto ni Dada Bilia sa kanyang masarap na salukara? Kundi tuba at bigas na malagkit, ibinababad lang sa tubig ng 3 oras. Ayan. So, yun lang po ang kanyang ingredients. Sa isang araw, nakakagawa sila ng 500 na piraso ng salukara. At ang isa nito ay 10 piso lamang. Ang bumibili nito ay mga taga iba't ibang lugar dito, mga abroad, at dinadala nila ito sa abroad, syempre. So yung iba, nagpapareserve na lang po sila kung gusto nilang bumili ng salukara. Yung iba naman, nagwo-walk-in dito sa kanilang bahay at pinapakyaw po lahat. Yun po ang totoo. So maraming maraming salamat guys sa pagsama sa akin.
Thank you for your post, for your like, for your